Bayan, sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address, inilatag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga nagawa ng kanyang administrasyon para higit na mapaganda ang estado ng ekonomiya ng ating bansa. Binanggit din ng ating Pangulo ang mga programang ipinatupad at nakaabang pa para higit na mapaganda ang sektor ng edukasyon at kalusugan. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Ibinida ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang napagtagumpayan ng kanyang administrasyon sa ikaapat na State of the Nation Address. Isa-isa niyang inilatag sa taong bayan ang kanyang mga nagawa sa ekonomiya. Sinabi ng Pangulo na nasa magandang estado ang ekonomiya ng bansa. Patunay dyan ang pagtaas ng tiwala ng mga mamumuhunan sa Pilipinas. Bumaba rin ang inflation at dumami rin ang trabaho. Pero sa presidente, hindi dyan nagtatapos ang pagpupursige ng gobyerno.
Magpupursige ang DOLE, D T I, D S W D, kasama pati ang D O T at mga kaugnay na ahensya sa paghahanap ng paraan at ng mga oportunidad para sa natitirang apat na porsyento ng ating puwersang manggagawa na hanggang ngayon ay walang trabaho. Ipagpapatuloy natin ang pagbibigay ng puhunan sa mas marami pang negosyante para makapagsimula ng maliit na negosyo o micro-enterprise sa mababang interes at walang kolateral. Pati na rin ang kapital at proteksyon para sa mga yamang isip. At para sa mga itinat- tinataguyod natin mula sa kahirapan, patuloy tayong nagbibigay ng libreng training at puhunan para makapagtayo sila ng sariling negosyo. Hindi tayo titigil hanggang halos dalawat kalahating milyon maralitang pamilya ay matutulungan natin na magkaroon ng kanilang sariling maliit na negosyo.
Tinutukan din ng Pangulo ang edukasyon na may kinaharap na hamon. Kaya puspusan ang pagpapaganda ng education system, gaya ng pagpapatupad ng Academic Recovery Accessible Learning o ARAL Program. Pati na ang early childhood care para matiyak na sa murang edad ay matututukan ng mga kabataan. Nabanggit ng Pangulo na naging epektibo ang mga remedial class at iba pang programa ng DepEd. Gayunman, tiniyak niya ang pagtutok sa pagpapatayo ng mga karagdagang silid-aralan.
Sa nakaraang tatlong taon, halos dalawamput dalawang libong silid-aralan ang nabuksan na. Hihigitan, hihigitan pa natin ito dahil talagang nakakaawa ang ating mga mag-aaral. Hindi na natin, hindi na natin dapat nabibitin ang oras nila sa klase dahil sa kakulangan ng classroom. Katuwang ng pribadong sektor, sisikapin natin madadagdagan pa ng apatnapung libong silid-aralan bago matapos itong administrasyon.
Maglalaan tayo ng sapat na pondo para rito. Alang-alang sa mga mag- ating mag-aaral, hihilingin ko ang buong suporta ng ating Kongreso.
Kasama rin sa plano ng Pangulo ang libreng internet sa mga school. Siniguro rin niya na magpapatuloy ang libreng edukasyon sa kolehiyo. Hindi rin niya nakaligtaan ang pangangailangan ng mga guro, gaya ng pagbawas ng workload at career opportunities. Sa usapin naman ng kalusugan, ibinida ng Pangulo ang inisyatiba ng pamahalaan na bukas. Gayon din ang pagpapalakas pa ng mga serbisyong nakapaloob sa PhilHealth.
At may Cancer Assistance Fund po tayo. Pandagdag para sa pagpapagamot ng mga cancer patient natin. May pondo rin para sa bakuna laban sa human papilloma virus na nagiging sanhi ng maraming klase na cancer. Para naman sa ibang klase na cancer na hindi sakop ng PhilHealth, meron po din tayong nilaang isang bilyon at pitong daang milyon piso para pambili ng mga kinakailangang gamot para sa ating mga pasyente.
Nagpasalamat naman ang presidente sa ibang bansa dahil sa pagbibigay ng clemency sa ilang mga Pinoy.
Gayon din, dahil sa ating masigasig ng pakikipag-ugnayan, sa loob ng tatlong taon, nagawaran ng kapatawaran ang mahigit anim na raang kababayan nating nahatulan dahil sa sari-saring paglabag sa batas sa ibang bansa, lalo na sa U A E, sa Qatar, sa Bahrain, at sa iba pa. And so, for their crucial and most beneficent sovereign intervention, I personally convey the entire nation's sincerest gratitude to the Sultanate of Oman, the United Arab Emirates, the State of Qatar, the Kingdom of Bahrain, the State of Kuwait, and to all the leaders of various countries that have granted clemency and have shown kindness to our beleaguered compatriots.
Mahigpit ang bilin ng Pangulo na hindi niya palulusutin sa national budget ang mga hindi nakaangkla sa pangangailangan ng mga Pilipino. Mahigit isang oras ang itinagal ng ikaapat na SONA ni Pangulong Marcos Junior Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.